Submerge.
お前 はもう死んでいる。
Hindi lang to submerge. Dahil ang mga Hudyo, eto bang Kristiyanong igsoon, ano ba ito?
何？
Papasukin nga natin ito. Parang naghahamon ng diskusyon. Sige. Hello, Brad. Hello, Brad.
Hello po, kapatid.
Anong relihiyon mo, bro?
Born again Christian, kapatid.
Born again Christian. Tama?
Yes. Yeah.
Ibig sabihin, ang stand nyo, walay relihiyon makaluwas, sumala sa Biblia.
Yes, yan ang aming uh,
Hmm, okay. Ang tanong ko sa'yo ganito, tinatanggap mo ba yung doktrina ng mga born again na walay makaluwas na relihiyon sumala sa Biblia?
anong tanong mo?
Tinatanggap mo o dili mo tinatanggap?
Yes, tinatanggap ko na walang hari na makapag sa atin.
Hmm. Ngayon, ngayon tinatanggap mo, ano sa Greek ang salitang relihiyon? Alam mo o dili mo alam?
Ang salita, yeah, alam ko, eklesiya po, yun, yun ang nasa,
Ayon, eklesiya. Ngayon, kung tinatanggap mong eklesiya, naniniwala ka ba na yung nasa one eighteen ng Kolosas na siyang katawan ay eklesiya?
yes, tayo ang katawan at tayo, tayo, uh, niya.
Hmm. Okay. Ngayon, sabi mo kanina, ito, sunod na tanong, huwag ka muna magsalita. Sabi mo kanina, ang relihiyon, eklesiya. At ang eklesiya, one eighteen ng Kolosas, ang katawan. Sabi mo, hindi ikaliligtas. Bakit sabi sa five twenty-three ng Epeso, sapagkat ang lalaki pangulo ng kanyang asawa gaya naman ni Kristo, na pangulo ng iglesia at siya ring tagapagligtas ng katawan nito. Ibig sabihin, si Kristo ililigtas niya yung katawan. At yung katawan, one eighteen ng Kolosas, yung iglesia. At yung eklesiya, o yung eklesiya, sabi mo, relihiyon.
Yung tanong,
Ibig sabihin, tinatanggap mo ba na tama itong pahayag ko na nasa Biblia?
ang
Tinatanggap mo, hindi?
makinig ka muna kapatid, clarification lang po ito.
Tinatanggap mo, hindi?
Hindi.
Sumagot ka sa tanong ko, tinatanggap mo ba o hindi?
Clarification lang po, may
Tinatanggap mo ba o hindi? Oo o hindi? Ngayon, kung hihigit ka sa oo o hindi, ang sabi ni Kristo, five thirty-seven ng Mateo, ang magiging pananalita ninyo'y oo, oo, hindi, hindi. Ngayon, tama ba ito na nasa five twenty-three ng Epeso, ang ililigtas ni Kristo ay ang iglesia?
gamit
Tinatanggap mo o hindi?
Hindi, may clarification na ako sa Epeso five.
Tinatanggap ba o hindi, kapatid? Tinatanong kita, sumagot ka sa tanong ko.
Anong
Hmm?
Okay, ulit ang tanong mo.
Wala kang karapatang magpahayag dahil unang-una, live ko ito. Ngayon, tinatanong kita, tama ba itong nasa five twenty-three ng Epeso na siyang tagapagligtas ng katawan nito?
Nga kapatid. Uh,
At inaamin mo na ang katawan ay eklesiya. At ang ibig sabihin ng eklesiya para sa iyo ay relihiyon. Ibig sabihin, tinatanggap mo ba na ikaliligtas at ililigtas ni Kristo ang eklesiya o ang relihiyon?
Okay, tan sa, ah, ito sagot kapatid. Tama talaga ang Efeso singko twenty.
Tinatanggap mo o hindi?
Tapos tinatanggap ko,
Tinatanggap mo o hindi? Ayun, salamat.
ah, ah, pakinggan pag hindi ka namo.
Oh, salamat, tinatanggap mo. Baba na. Salamat. Tinatanggap niya pala eh. Pasok, Tor, ina-add na kita. Ayan. Hello, Brad.
Yes, hello.
Ah, anong relihiyon mo?
Ganda.
Pastor ka ba?
Yes.
Ah, pastor ka. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, sabi mo kanina, utos pa rin ang pagpapaikapo sa panahong Kristiyano, tama?
Tama, tama.
Tama. Tanong ko sa'yo, saan nakapaloob?
Ah, hindi ko makita ang ano
Tanong ko sa'yo, saglit lang kapatid, kung talagang totoong Kristiyano ka, handa ka dapat sa pagsagot. tres kinse ng unang Pedro. Hmm? Na handa dapat sa pagsagot. Eh, pag akyat mo pa lang, ayaw mo nang sumagot eh. Eto, tanong ko sa'yo, saan nakapaloob yung tres Gs ng Malakias? Sa panahong Kristiyano o panahong, mal- panahong ano, Mosaiko?
hanggang ngayon.
Hindi, ang tanong ko sa'yo, pumili ka dun sa dalawa. Huwag mong sabihin hanggang ngayon dahil wala naman ako dun nilagay sa tanong ko hanggang ngayon.
Hindi, hindi.
Ang tan kasi tinan mo, sumagot ka muna. Tanong ko sa'yo, yung tres Gs ng Malakias, hmm? alin yung subject of the sentence o yung tinutukoy doon na kumuha ng ikasampung bahagi? Tanong ko sa'yo, sa panahong Mosaiko o sa panahong Kristiyano?
Sa panahon ng mga Hudiyo.
Tanong ko, wala akong sinabing Hudyo. Sumagot ka doon sa tanong ko. Huwag kang sasagot ng hindi ko tinanong. Mapapahiya ka, kapatid. Ang tanong ko sa'yo, yung nasa tres Gs ng Malakias, anong panahon yon? O sa anong panahon inutos yon?
Eh, nga, ako ah,
Sa panahong Mosaiko, panahong Patriarka, o panahong Kristiyano? Sagot.
hindi, pumasok ako, ako muna ang magtanong.
So, sumagot ka muna sa tanong ko. Program ko ito, kapatid.
Okay, okay, sige, sige.
Ngayon, ang tanong ko sa iyo maliwanag. Yung nasa tres Gs ng Malakias na kumuha ng ikasampung bahagi, saan nakapaloob na panahon yon? Sa panahong Kristiyano, panahong Mosaiko, o panahong Patriarka? Sagot.
Sa panahon niyan ni Moses.
Ayun, salamat, salamat. Ngayon, kung ito'y nakapaloob sa panahon ni Moises, sabi ni Pablo sa trese trenta y nuwebe ng Gawa, hindi na kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Tama ba itong isinulat ni Pablo o ikaw yung tama?
Ako ang tama.
<laughs>
Kasi nasa Bible yan.
Ulit ang tanong. Ulit ang tanong.
Uh, hindi pa ako nag uh,
Ulit ang tanong. Sabi mo kanina, eto ah, ipit na eh, kaya sinabi niya ako ang tama eh. Tuso talaga itong pastor na ito, ano. Sabi mo kanina, hmm, sabi mo kanina, utos ito sa panahong Mosaiko. Ngayong utos ito sa panahong Mosaiko, anong panahon na ngayon? Panahong Mosaiko o panahong Kristiyano?
sa panahon Kristiyano.
Ayun.
Ngayon, eh, ngayon ang sinasabi mo,
Okay. Ngayon, kung ngayon ito ay nasa panahong Kristiyano, sino ang dapat nating pakinggan? Sabi sa labing siyete singko ng Mateo, si Moises o yung sinisinta kong anak na sinasabi ng Ama o kundi si Kristo? Sino? Si Moises o si Kristo ayon sa labing siyete singko ng Mateo?
si Kristo at si Moses ang pakinggan.
Ayun. Okay, okay. Sabi mo kanina, si Kristo at si Moises, tinatanggap mo ba ito?
Yes.
Okay, okay. Kung tinatanggap mo si Kristo at si Moises, ngayon, sinong mas matalino sa inyo ng Ama? Ang Ama na nagsasabi sa labing siyete singko ng Mateo na itong sinisinta kong anak si Kristo, siya ang inyong pakinggan, wala namang nakalagay na Moises o ikaw na naglagay na Moises. Sino mas matalino sa inyo ng Ama? Ikaw o ang Ama? Sagot.
Ang Ama na nag-utos kang Moses.
Ayun, salamat, salamat. Ngayong sinasabi mo na ang Ama ang mas matalino, ibig sabihin, tama itong nasa labing siyete singko ng Mateo, ang dapat pakinggan si Kristo, hindi si Moises. Tinatanggap mo ba? Yes or no?
Tama lahat ang sinasabi ng Biblia.
Ayun, tama, salamat. Sa makatwid, tinatanggap mo, tama rin ang sulat ni Pablo sa trese trenta y nuwebe ng Gawa na hindi na kayo aariin sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Tama ba itong sulat ni Pablo o hindi?
Tama, pero wala siyang sinasabi na tithes.
Ayun, salamat. Okay, salamat. Umamin. Okay. Kain na po muna kayo, Pastor. <laughs>